Up, up, up! Hello po sa lahat! At ako po muna hihingi ng kaunting oras nga lang po dahil mag-share blessing verse tayo ngayon. Kayo ba'y nakaranas ng mabigat na problema? Parang wala nang kinabukasan? Ang bigat sa pakiramdam. Yung tipong gusto mo nang magwala dahil parang nawawalan ka na ng pag-asa. O lagi mo na lang sinasabing, ayaw ko na. Sandali lang. May solusyon po tayo diyan, mga kapatid. Dahil ang sabi ng ating Panginoon sa Isaias 41 verse 10, ako'y sa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. Ang sarap po sa feeling ng ganun, na mismo siya talaga ang ating solusyon sa ating mga problema, mga kapatid. Mga kapatid, kaya gising po. Wala po tayong ibang lapitan kundi ang Diyos na buhay, ang Diyos na totoo, at ang Diyos na milagroso. Dasal po. Magdadasal po tayo upang maibsan yung bigat ng nararamdaman natin, yung problema natin. Wala pong imposible pagdating sa Kanya. Hindi nyo pa po nasabi yung mga mabibigat na yung nararanasan nyo, yung mga problema nyo. Yung ating Diyos po, saksi sa lahat. Alam niya na. Yung sa atin lang, magdadasal po. Hihingi po tayo sa Kanya, lalo na ipapakumbaba po natin yung ating sarili sa Kanya. At ang Diyos na buhay, siya po ang magbibigay ng solusyon sa lahat. Maniwala ka, kapatid. Maniwala ka. Kung ano man ang mabibigat na pinagdaanan mo ngayon, lumapit ka sa Kanya. Pagdasal mo lahat. Kulang lang tayo ng dasal. So, ayan lang po mga kapatid. Salamat. God bless all. Bye-bye.